Sabi ng ilan, just ignore the devil and the devil will leave you alone. Pinicturan nyo na? O ulitin nyo yung picture. Wrong. Mali yan. Hindi totoo na wag mong galawin ang dyablo, hindi ka rin gagalawin. Eto ang totoo. If you fight the devil, then the devil will be afraid of you. You want to learn how to fight? Ah, mahina na. Ayaw na nila lumaban. You want to learn how to fight? Kasi po, nandito na rin lang kayo. This is what I promise you. Are you listening? This is what I promise you. Dahil nakinig kayo sa akin ngayon, and this will make you happy. After this, you are all targets of the devil. Yes. Be proud. Be proud. Sapagkat ang ginagambala ng dyablo ay mga taong sa Diyos. Kapag ikay sa dyablo na, hindi ka nagagambalain. Hindi ka na target. Bakit ka pa tatargetin? Eh, sa kanya ka na. Pero kung sa Diyos ka, target ka talaga. Eh ngayon, natuto ka pa, lumaban ka. Fight for the people at home. Ikaw yung umatende, pasensya ka. In-invite ako eh, pasensya kayo. Handa na kayong lumaban. Tama? So we must have our weapons. I'll give you the swords. Okay? Kanina binanggit ko na yung shield eh. Ano? Simple lang, di ba? Dasal, kumpisal, mabuting asal, misa, komunyon. Shield nyo yun. Okay? Pero ito naman yung swords. At mamaya, be-bless natin ang mga sacramentals nyo. Letter S, salt. Ito po ang mga bibigay ko, mga approve lang ng simbahan, ha? Wala, huwag kayo magdadagdag ng kung ano pa man. Wala ritong bawang tsaka buntot page, ha? Mga kasiraan na naman ang ulo yan. Kapapanood ninyo ng shake, rattle, and roll yan. Exorcise blessed salt. Paano ginagamit? Sa bahay. Sprinkle nyo sa corners. Sa ilalim ng kama, pwede. Pag binabangungot yung tao, pwede. Kapag ikaw binabangungot minsan, kumurot ka ng kaunti, kainin mo. Pag matindi ang panaginip mo, tatlong kilo, kainin mo. Di naman. Kurot lang. Kain. Dasal. Saint Michael, kay Maria, Angel of God. Yan ang mga dasal. Pag may mga nightmares, meron din dyan. Salt. It should be exorcised and blessed. Next, W. Ano yung W? Water.
Preferably, tubig na naiinom. Exorcise blessed. How do you use this? Pwede mong sprinkle sa bahay. Pag may bisita, alukin mo. Pag may affliction yan, hindi niya inumin yon. Yeah. May magpapabless ng water? Okay. Ah. Water. Next. Oil. Exorcise blessed oil. Okay? Paano ginagamit? Trace the sign of the cross sa mga dingding, bintana, pinto, noo ng mga batang maliliit, pagpalamura sa dila. Gawin nyo to sa bahay ninyo. Lagyan nyo yung bahay nyo ng salt, water, oil. Sinisiguro ko sa inyo, aalis ang masamang spirito. Makikita mo, nag-iimpake na ang biyanan mo. Hindi, may pupuntahan lang. Kayo naman, masyado naman kayo. <laughs> Buti na lang, wala akong biyanan. <laughs> Okay, yun ang oil, ha? R! R! Hmm. Relics. Pero hindi lahat pwedeng magkaroon nito, ha? It must be for public veneration. But I, as an exorcist, I requested um, some priests para mabigyan po ako ng relic for exorcism. And uh, by the grace of God, I was able to acquire a relic of Saint Padre Pio, yung kanyang dugo at uh, tubig na nasa isang cloth, um, the skin of Saint Anthony of Padua, part of the body of Saint Gemma Galgani, of John Vianney, binigyan po ako ni Bishop Roberto, and the rock that came from the cave of Saint Michael where he appeared. So, ginagamit ko po yon for exorcism. At any rate, kung wala po kayo nito, huwag kayong mag-alala. Okay lang? Huwag kayong kukurot sa biyanan nyo at relic yon. Hindi. D! Ito yung sinasabi ko po, na instead of mga pampaswerte, maglagay sa bahay ng mga devotional images or divine images. Like an image of a saint. Not necessarily Padre Pio, pero mga imahe ng mga banal sa tahanan. Imahe ng mga anghel. Tatlo lang na pangalan. Imahen ng Mahal na Birheng Maria. Parokyano kayo dito. Sana naman may larawan kayo sa bahay ng Our Lady of Light. No? Or kung hindi man, edi yung mga idol ninyong mga title ni Mary. Ako po, just a sharing, my favorite is Our Lady of Guadalupe. Okay? And of course, wag naman sanang mawala ang imahen ng Panginoong Jesus sa bahay niyo.
Ha? Dami naman yan eh. Santo Niño, Divine Mercy. Meron doon, ano? Sacred Heart, Christ the King. Yan. Ingatan po yung mga Santo Niño, ha? Na mga counterfeit. Ibig sabihin, pati po yung mga Santo Niño, pinapakialaman ng dyablo yan. Alam niyo po yung Santo Niño de la Suerte? Yung paanan na Santo Niño, may mga pera. Superstitious yun, huwag ganun. Mas safe po kung titingnan niyo po yung Santo Niño na galing sa Cebu, ganyan, De Praga. Okay? And finally, sacred objects. What are these? At ito lang po ang, ito po ang mga ilan sa pinapayagan ng simbahan lang. Of course, candles. Exorcised blessed candles. Incense. Hindi po yung pang-inchik, ha? Alam niyo yung mga pula? Hindi yun, ha? Superstitious yun. New Age yun. Ito, insenso ng simbahan. Ayan. Do you have that? Nakita niyo yung likod? May mga letters, no? Ano pa? Yan. Oh, may mga nagsusuot niyan? Yan. Dalawang medalya na pinapayagan ng simbahan, ha? Benedictine and the Miraculous Medal. Scapular. Meron kayo suot? Okay. Rosary, syempre. I can't imagine a Catholic not owning a rosary. No? Sana naman kung kayo Katoliko, church worker pa, dapat meron kayong rosaryuhan. Okay? At hindi sinusuot yan, dinadasal yan. Di ba, mga hip-hop sinusuot eh. Sabi ko, okay lang, sige, suot nyo. Basta magdarasal kayong gumagalaw, mga namin. Do you have Bible at home? The Word of God. Okay? May Bible kayo sa bahay? Malikabok? Yes daw. <laughs> Sabi ko na, hindi binabasa eh. Dalawa lang naman ho ang Bible eh. Maalikabok para sa Katoliko at amoy kilikili para sa born again. Sila kinakaipit dito yun eh. Sa atin, maalikabok. Bell. Ako po mula nung nag-exorcist ten years ago, tuwing December thirty-one, pagkagat ng alas dose, after kneeling down before an image of the crucifix, I go around the convent and ring the bell. Matindi pong pangtaboy ng masamang spirito ang exorcised blessed bell.
Di ba kayo nagtataka kung bakit ang mga simbahan may bell? Kasi hindi lang ito pangtawag ng tao, pangtaboy din to ng masamang spirito. At yun ang prayer sa mga bells, na sa tuwing ito'y tutunog, ang lahat ng mga diablo sa paligid nito ay magkalasan at umalis. Kaya kung sa tunog na bell, naaasiwa ka, mag-isip-isip ka. Tumutunog ba bell dito? Yung mga malapit dito, baka nasabi, lakas naman ng bell na yon. Eh, tingnan mo, baka diablo ka. And of course, the crucifix. Huwag na huwag mawawala sana sa tahanan ng isang Katoliko, Kristiyano, ang crucifix. Alam niyo kung bakit? Sapagkat sa tuwing makikita mo ang crucifix, ito sana'y magpaalala ng iyong halaga. That is your tag price. What do you mean, Father? Di ba yung mga items sa grocery, may tag price yan eh. Ito ang kanyang halaga. Pero ikaw, yung banal na krus, ganyan ka kahalaga. Sapagkat isang Diyos ang namatay para sa iyo. That's how precious you are. No? You get that? And so, the mission of every exorcism ministry is only one thing. Ano? Sumikat yung exorcist? Hindi. Ano? Na yung na-possess ay sabihin natin, o na-oppress, na-infest, for a time, pumunta lang doon para siya gumaling pansamantala? Hindi. The mission is this: to lead the victim back to God. Not to draw the person to the exorcist, but to lead that person back to God. Kasi, kaya na-afflict, kaya na-infest, kaya na-oppress, kaya na-obsess, kaya na-possess, kasi nawalay ang landas niya sa Diyos. Kailangan bumalik. At yan ang pakay ng exorcism ministry. Amen? And that in all things, God may be glorified. Palakpakan natin ang Panginoon. Whew. Pagod ako ah.